Hello guys.
Ah, kahoy ano ni.
Ayan po, nang dahil kay Bagyong Kristine.
Ab ni.
Oh, ayan ang ginawa niya. Baw, ti, natumba gid ang puno kang kahoy, baw. Natumbahan gid ang balay. Hmm, Ang balay nga nakita nyo guys, hindi para naistaran. Sa sarayluhan para daan kang tag-iya. Oh, hindi pa naistaran pero natumbahan rin.
Pupunta.
Oy, talaga si Kristine.
Hmm. Labot gid.
Ang lakas-lakas ni Kristine.
Hmm.
Ayan, yung ipil-ipil. Talagang tinumba ng bagyo na yan, oh. Natumbahan ang balay, di. Naguba gid. Nasira talaga yung bubong.
Palos pati wifi? Pa palos?
Hmm.
Oo eh.
Te, sayang lang yung ano dyan.
Delikado na ma ano pag ginatani masarahin na lang tani na.
Yung bubong niya nasira.
Oo, ipasarahin na lang nanay para hindi taman teka madugangan na karon ano na.
Kawawa naman ang may-ari.
Nga alam mo gani nga bal mama mo.
Buti nga eh meron ng ano, tagaputol ng kahoy. Yung nagsisirahe. Pumunta ang nagsisirahe. At maraming salamat kasi andyan sila. Pinutol na lang. Kaysa pag hindi mo yan pinutol, baka mas lalong masira yung bubong.
Oh, ingat-ingat lang. Inakyat nila yan dahil sa taas para maputol yung agho yan eh. Ipil-ipil. Maraming salamat sa mga tumulong dyan na ano para ma matanggal yung malaking puno na natumba dyan sa ano, sa bubong ng bahay. O, kita nyo guys, oh, kung ano kalakas ang hangin. Oh, ayan. Parang hindi na mapigilan yung ano, hagdan.
Kaya natatalong ka sa iklom na rin.
Wala, nahulog. Malaki at bigat pa naman. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you for watching.
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.